Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Update tayo sa Sokor, Korea, sa Pistang Pinoy. Talaga namang napahinto, napatitig at nanood na rin ang mga Korean national at citizen sa pag-perform ng SB19 sa kanilang pinakasikat na kanta na Gento. Ito nga ang video na talaga namang napatitig sila at parang namangha sa galing ng sayaw at pag-perform ng ating SB19 boys. Kaya naman maraming salamat, Korea, at sa pagsuporta sa ating P-pop. At ito nga ang video ng SB19 habang sumasayaw ng Gento na talaga namang nanood na ang mga Korean national sa likod ng stage. Narito. Hook din at na-conscious ang ibang Korean K-pop fans sa ating P-pop idol na SB19 sa kasikatan nito hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.